Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time the New Filipino Time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, ilang luxury cars, kabilang ang forty-two million na Rolls Royce, hindi na nakita ng B O C sa inspeksyon sa compound ng mga Discaya. Pero kampo ng kontratista, nanindigang wala silang tinatago at legal ang pagbili ng mga sasakyan. Pagdinig ng House Infracom sa flood control, naging mainit matapos magkasagutan ang mga kongresista. Pagpapatawag kina Congressman Zaldy Co at dating Senadora Grace Poe sa hearing ng House Infracom, pagkakataon para maipaliwanag ang issue sa budget insertions. V P Sara at Senadora Marcos, plano raw ipakulong. Afghanistan, nagpapasaklolo kasunod ng magnitude six na lindol. At total lunar eclipse masasaksihan sa Pilipinas ngayong linggo.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw na po ng Martes, September two, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tiniyak ng Bureau of Customs na tututukan nila ang pagkawala ng ilang luxury vehicles ng pamilya Discaya matapos ang isinagawang search warrant sa Saint Gerard General Contractor and Development Corporation sa Pasig City kaninang umaga. Dalawa lang sa labing dalawang luxury cars na subject ng search warrant ang nakita. May report si Brigada JIGO Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Bitbit ang search warrant, pinasok ng mga tauhan ng Bureau of Customs ang Saint Gerard General Contractor and Development Corporation sa Pasig City kaninang umaga na pagmamayari ng pamilya Discaya. Kasunod dito ng isinasagawang investigasyon ng Senado sa maanomalyang flood control projects kung saan lumutang din ang issue sa mga high-end na sasakyan ng mga Discaya.
Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon, sinabi ni Sarah Discaya na dalawampu't walong luxury cars ang pagmamayari nila. Pero labindalawa lamang dito ang subject ng search warrant ng B O C.
Yun po kasi yung kompleto yung impormasyon natin. Doon sa social media, iniisa-isa namin yun. May mga V I N numbers na kami, yung iba may mga plate numbers. Subalit hindi yan kompleto para sa purpose ng search warrant.
Sa inspeksyon kanina, wala ng Rolls Royce at dalawang high-end na sasakyan na lamang ang nakita sa loob ng compound.
Yung dalawa, isang Maserati, isang uh, Land Cruiser, at yung hindi kasali sa warrant na kailangan din namin ngayong uh, imbestigahan, yung uh, ano yun? Escalade. No? So puro imported yan.
Tiniyak ni Nepomuceno na tututukan nila ang pagkawala ng ilang luxury vehicles ng pamilya Discaya. Nakikipag-ugnay na daw sila sa H P G para ialarma ang lahat ng sasakyan na subject ng warrant para hindi na ito magamit pa. Ayon sa B O C, kailangan nilang suriin kung tama lahat ng papel ng mga luxury vehicles at kung nabayaran ang mga tamang buwis.
Ang interest po namin ay kung nagbayad po ng tama at kung meron mga nalabag sa tinatawag nating Customs Modernization and Tariff Act. Yan po yung batas. Kung meron diyang uh, violation o uh, paglabag, gagamitan po natin kasama po yung criminal violations. Ano po? Subalit sa ngayon, binibigyan po muna natin ng benefit of doubt na nagbayad po ng tama. Kaya't may pagkakataon po ang pamilya na ipakita sa amin muli ang kanilang mga dokumento.
Panawagan naman ng B O C sa pamilya Discaya.
Voluntarily, i-surrender na nila yan sa Bureau of Customs, ano? Upang uh, makita po natin kung, may kung wala naman silang tinatago, sang-ayon sa kanila, binili naman nila ito ng tama, uh, huwag sila mangamba. Pag nakita naman natin tama yan, i-report din natin na tama ang pinagbayaran. Subalit pag may diferensya, kulang o mali ang kanilang pagbabayad, gagawin naman namin ang aming tungkulin na may mananagot siyempre.
Nagbabala din ng B O C na ang sino mang magtatago o tutulong magtago ng mga high-end na kotse ng pamilya Discaya ay mananagot sa ilalim ng batas. Samantala, nanindigan ng pamilya Discaya na wala silang itinatagong luxury cars. Ayon sa kanilang legal counsel na si Attorney Cornelio Samaniego the third, hindi ito itatago dahil mga legal naman ng mga ito. Ang iba raw rito ay ginagamit pang araw-araw, yung iba ay para sa preventive maintenance habang iba naman ay nasa matataas na lugar. Kung babalik daw ang B O C, makikita raw nila roon ang iba pang sasakyan. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagkatensyon sa pagitan ng ilang mga kongresista sa unang pagdinig ng House Infrastructure Committee ngayong araw hinggil sa umano'y maanumalyang flood control projects. Pinagtalunan kasi ang pag-imbita kay Congressman Elizaldy Co na para sa ilan ay magandang pagkakataon upang ipaliwanag ang sinasabing budget insertion sa budget ng D P W H. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nais ipatawag ng ilang kongresista si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co sa pagdinig ng House Infrastructure Committee. Sa interpelasyon kasi ni Caloocan City Representative Edgar Erice, inungkat nito ang malaking pagbabago sa budget ng Department of Public Works and Highways sa ilalim ng twenty twenty-five General Appropriations Act. Mula nine hundred billion pesos, naging one point zero eight eight trillion pesos umano ang budget ng D P W H, bagay na hindi raw alam ni dating Secretary Manny Bonoan kung saan kumuha ng Program of Works at paano nadagdagan ang pondo. Iginiit ni Bonoan na Bicameral Conference Committee ang nakakaalam. Kaya naman para kay Erice, dapat imbitahan sa pagdinig ng TRICOM si Co bilang siya ang naging chairman ng Appropriations Panel para sa twenty twenty-five G A A, pati na si dating Senadora Grace Poe. Sang-ayon naman si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima sa manifestation ni Erice at ipinunto na walang makapagpapaliwanag kung ano ang nangyari sa BICAM kundi ang dalawang opisyal. Hindi umano pinepersonal sina Poe at Co dahil ang layunin lamang ng imbitasyon ay para sa transparency, public interest at accountability. Pero sagot ni Iloilo Representative Janette Garin, hindi dapat mawala ang focus o sentro ng investigasyon at tumbukin lang ang mga personalidad, kaya makabubuting hayaan na lang nakasuhan ang dapat na managot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, malapit na raw mabuo ang itatayong Independent Commission na mag-iimbestiga sa mga flood control projects. Pero wala pang ibinibigay na pangalan ang Pangulo kung sino-sino ang bubuo dito. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tumanggi muna ang pangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kung sino-sino ang magiging bahagi ng Independent Commission na sisiyasat sa mga maanomalyang flood control at iba pang infrastructure projects ng pamahalaan. Kasunod ito ng mga ulat na tinanggap na umano ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang alok na maging bahagi ng komisyon.
Nilinaw ng Pangulo na wala pang pinal na listahan at binubuo pa ang plano, ngunit minamadali na ang paglalatag upang agad na masimulan ang investigasyon. Ayon sa punong ehekutibo, ang komisyon ang mangangalap at magsusuri ng lahat ng impormasyon kaugnay ng katiwalian at maghahain ng rekomendasyon kung dapat isampa ang kaso sa Ombudsman, Department of Justice o iba pang kaukulang ahensya. Saklaw nito hindi lang ang flood control projects kundi maging ang iba pang programa ng D P W H na may irregularidad. Kaugnay nito, kinumpirma rin ni bagong D P W H Secretary Vince Dizon na bubuwagin niya na ang Anti-Corruption Task Force na una nang binuo ni dating Secretary Manuel Bonoan. Giit ni Dizon, hindi nararapat na imbestigahan ng isang ahensya ang sarili nitong operasyon, lalo't inihayag na ng Pangulo ang pagbubuo ng Independent Commission. Dagdag pa niya, mangangalap sila ng impormasyon hinggil sa mga kaso ng katiwalian sa D P W H at ipapasa ang lahat ng ito sa bubuuing komisyon. Welcome din para kay Dizon kung makakasama si Mayor Magalong sa magiging miyembro ng grupo. Ngunit nilinaw niyang wala pa siyang natatanggap na opisyal na impormasyon kaugnay dito.
So, para ho sa akin, nagsalita na po ang Pangulo, uh, magtatayo po siya ng Independent Commission. Ibigay po natin sa Independent Commission ang responsibilidad at authority to investigate. Alam nyo, naiintindihan ko po nung panahon po na nabuo itong Internal Investigative Committee o Task Force sa D P W H, wala pa pong sinabi ang ating Pangulo na merong Independent Commission. Pero ngayon po na meron na, tingin ko po, respetuhin na lang natin ang, uh, ang wisdom ng ating Pangulo. Kaya yun po ay bubuuin ko na po today.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos makiusap ni Senador Marcos kay O I C Ombudsman Vargas na huwag magpasuhol at ibasura ang kanyang kasong inihahain kina Remulla, Senadora, isiniwalat na may planong isinasagawa laban kay V P Sara para maipakulong ito bago ang twenty twenty-eight elections. Para sa kabuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi sila nagtagumpay sa P I, mga P I nila. Hindi rin sila umubra sa impeachment, kaya narito na tayo ngayon. Ipipilit nila na si Boying maging ombudsman para ipakulong si V P Inday Sara bago mag twenty twenty-seven at hindi lang si Inday Sara, kundi lahat ng mga Duterte, kaalyado ng mga Duterte, bat baka pati ako.
Ito nga ang isiniwalat ni Senadora Imee Marcos sa naging maikling press conference niya ngayong umaga.
Ayon kay Marcos, kung hindi titigil ang mga ito sa pamumulitika, ay handa naman din siya makipag-asaran sa mga ito.
Tapos may issue pa na yung bagong O I C Ombudsman Vargas, ang asawa daw, eh, kaklase daw ni Secretary Boying sa U P Law. Therefore, there's extremely heavy pressure to dismiss the case against Boying. At uh, eto nga, na itong kaso ay madidismiss ngayong linggo. Bakit i-dismiss yan? Yan ang tanong ko. At ang balita, immediately executory ang ilalabas. It's uh, also alleged that even though the time for filing of the uh, motion for reconsideration has not lapsed, the O I C will nonetheless issue an ombudsman clearance para tuloy-tuloy ang pag-appoint kay Boying.
Samantala, nag-iwan din ng payo ang senadora kay Deputy O I C Ombudsman Vargas.
Ang mensahe ko naman kay uh, bagong Deputy O I C Ombudsman Vargas ay simple lamang. Kung nayayanig ka na sa pressure, isabuhay mo na lang ang sikat ng kanta ni April Boy Regino. Kapag nariyan na ang suhol, itaas mo ang iyong dalawang kamay ng ganito at sabihin, hindi ko kayang tanggapin. <laughs> Wala lang. Naloloka na ako. <laughs>
Maaalala, una nang sinabi ng senadora na nagkaroon umano ng pagsuhol ng malaking halaga kay Vargas para nga ibasura nito ang kanyang inihaing kaso laban kina Justice Secretary Crispin Remulla, dating P N P Chief Rommel Marbil at General Nicolas Torre the third at maging kay Special Envoy Marcos Lacanilao kaugnay nga sa paglipad ng mga ito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nananalangin naman si Senador Ronald Bato de la Rosa na matutupad sa totoong buhay ang kanyang napanaginipang reunion kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panaginip umano ni De La Rosa, pinayagan na raw ng International Criminal Court ang hiling ng dating Pangulo na house arrest. Dagdag pa niya, naging madamdamin din ang kanilang muling pagkikita kung saan nagyakapan sila ni Duterte at binulungan siya na okay na ito. Paalala po na ayon sa website ng I C C, sa September twenty-three, muling haharap sa pagdinig ang dating Pangulo.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, naobserbahan pa rin ng Armed Forces of the Philippines ang ilang barko ng China sa vicinity ng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon sa A F P, nananatiling mataas ang moral ng mga sundalong nakatalaga roon dahil sa patuloy na suporta ng pamahalaan. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada
Sa nakalipas na apat na araw, nananatili umano sa paligid ng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal ang mahigit dalawampung barko ng Chinese Maritime Militia at apat na barko ng Chinese Coast Guard.
For the past three days, four days, we have noted a steady number of the maritime militia, twenty ships in the vicinity of B R P Sierra Madre.
Noong nakaraang linggo, bumaba ang bilang ng mga barko ng China sa lugar dahil sa masamang panahon. Matatandaang noong August twenty at twenty-one, namataan ng tila paglalatag ng Chinese militia ng lambat malapit sa Ayungin, ngunit matapos nito ay wala nang ulat ng parehong aktibidad o ng paglapit ng mga speedboat o rigid hull inflatable boat malapit sa B R P Sierra Madre.
Last week, there was a dip to four maritime militia and only two Coast Guard vessels on account of the weather disturbance. The laying of nets happened only on the twentieth and twenty-first of August. Afterwards, there was no such report of the laying of nets, nor further reports on the approaches of the speedboats or the R I B close to B R P Sierra Madre.
Samantala, Hulyo pa ngayong taon isinagawa ang huling regular rotation and resupply mission para sa mga sundalo sa Ayungin. Patuloy pang nakikipag-ugnayan ng Philippine Navy sa Western Command para sa susunod na RORE mission. Binigyang diin ni Trinidad na nananatiling mataas ang moral ng mga sundalo sa B R P Sierra Madre dahil batid nilang buong suporta mula sa A F P, Department of National Defense at mismong pamahalaan.
The morale of our men is always high. They are aware of the support that the A F P, the D N D, and the national government is extending to them.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nananawagan na ng tulong sa buong mundo ang Health Ministry sa Kabul matapos ang naranasang magnitude six na lindol sa Afghanistan. Ang naturang pagyanig po ay kumitil ng mahigit walong daang katao at nag-iwan naman ng mga sugatan na halos tatlong libo. Ayon sa tagapagsalita ng Health Ministry na si Sharafat Zaman, lubos na nilang kailangan ng tulong para tugunan ang insidente. Marami na anyang buhay at mga bahay ang nawala. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy pa rin ang pag-rescue sa mga residente at sinisikap din ng mga otoridad ang pagsaklolo sa mga nasa liblib na kabundukan. Samantala, may ilang organisasyon nang nangangalap na rin ng donasyon para sa Afghanistan.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, maaaring masilayan sa ilang bahagi ng bansa ang isang makasaysayang total lunar eclipse. Posibleng makita ito sa gabi ng September seven hanggang madaling araw ng September eight. Ayon sa D O S T Pag-asa, ang penumbral phase ay magaganap ng eleven twenty-seven ng gabi at susundan ito ng partial lunar eclipse bandang twelve twenty-seven ng umaga. Matapos ito, inaasahan ding magkaroon ng blood moon pagsapit ng one thirty ng madaling araw. Samantala, ilan sa mga lugar na maaaring makakita rito ay ang Metro Manila, Metro Cebu at Metro Davao.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.